Good day mga kabaro at sa mga followers ko at sa mga subscriber ko, maraming salamat. Ito, meron na naman akong isi-share sa inyo na one peso mga kabaro. Ayan, Jose Rizal. Medyo maganda pa yung ano niya. Mababasa mo pa yung Republika ng Pilipinas. Ito, one peso na ito mga kabaro ay nineteen eighty-two. Yan. Maganda pa siya. Medyo yung G niya, medyo may ano na. May kunting tama. Yan mga kabaro. nineteen eighty-two na one peso. Kung sinong may gusto nito mga kabaro, ibigay ko ng one K. Yan. Yan. Bihira ka na makakita ng ganitong klaseng one peso. Ito yung, sa ngayon, ito na yung very hard to find na klaseng one peso mga kabaro. Ayan. Napakaganda pa niya, makinis. Yan. Basang-basa mo pa lahat ang mga letra niya mga kabaro. Ayan, ayan. Yan, sinong may gusto nito? Yan. one K mga kabaro. Yan bang one peso na yan eh. one K ang bigay ko. Jose Rizal, nineteen eighty-two mga kabaro, one peso. So, sana ay nagustuhan niyo yung pinapakita ko na naman sa inyo na one peso mga kuwan. Okay, maraming salamat mga kabaro. Thank you.